O, oh, makasta nga uma, mga idol. Oh, Trabaho na naman tayo ngayong umaga, idol. Ayan. Si Uwi. Uy... Hello. Si Hello. Matagong. Matagong matag makirso pa. Oh. Oto, bumbong. <laughs> Hahaha. <laughs> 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 Hahaha. <laughs> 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 si Mamubi, pa si Hello eh. <laughs> sinapay. Ah, Sobrang na tinapa yung selo. Makasang um, uma, mga idol. Talaba mana, ma uh, man, na. Huwag umpisa at ang mana mapa. Huwag umpisa at ang mapa. Bali, mamasilya kami. Mana ka pa, mga idol. Good morning, good morning. Ano po si Ichad? Oh, um, mamasilya na po si Ichad. Si Selo. Selo, pakasang mo tumapya, Selo. Oh, video ko na siya. idol. malawak na yung natapos yan, antayin na yung pangpintura nantay pa dahil wala pa si engineer wala pa siyang nadalang mga gamit at ito naman yung ano, yung mamasilyan natin yung itong biga mga idol para pumantay naman at maganda na naman ano, tignan na, idol yan, tapos na banda dito, yung banda doon naman na uh, tatanayin ko pa ito. Mami ay lilipat ko na tong indam niyo. Ayan si Uwi. Ayan si Richard, Diego. Oh, yun idol. Ayun si Marcelo. Hello! <laughs> Pahit mana, hello Pahit naman. Nola pa ano na patuloy idol. Lapo-lapo lamang ang inagagaw trabaho ka na kwarto. Ano pa mo nagkuyo? Awan to kwarto. Kaya mayaman ka? Tamas ka lang magkuyo. Aro kwarto. Ito mariga itang. Kailangan inagagaw magwaris ka itang. Nola na patuloy idol. Trabaho lang ka Oo, oh, talaga. Pag kinakakasta ni si Luka, nagayaman Oh. Kita na pa, kita na Oh, na, na. Dirigo! Dana, what? Dirigo! Ganun Oo. Nanigok ko na itong. ko na, Dirigo! Oo.

Iya, pengiriman. Awang, Makanya terlalu <laughs> pang lima nung skin natin. Ah, ang pang head. Ang yung na. So, ito, Idol. Bali, magpintura na kami, Idol. Uh, ano, uh, final coating na to, Idol. Ayan na Selo. Si malapit na tong matapos yung ano, isang kwarto, mga Idol. I-dodoble na namin mamaya para masalo gumanda pa tignan, Idol. First coating pa lang yun. Mamaya, pagka second coating niya, finish na, Idol. Uh, ayan na, yung itsura, oh, Idol, oh. Dani sama Rani ini neto pak kan natapos itong palengke mga idol oh, no ayan. Ayan si Chelu mong mga ayo pato pinto ra to pato yo sana iyon. Oh, petla. <laughs> nguya <laughs> ko iyan mga si Chelu idol. Nguya ko, nguya ko lang eh. No idol, literal baho. Mapinta. <laughs> apa gua datang kan enggak? Ya lagi apa gua enggak tahu deh mah pesan cewek pacat ganteng ada pacar Ayan, si Selo. Si Chad. Si Selo, makwa man o magayang mana si Selo si to gagayamang mga idol. O, ayan. Pakinta bin ni Selo. Si, si Selo. Ayan na Talaga malinis na malinis na idol. Maganda na tignan. Para ka talagang nasa heaven pagka nandito ka. <laughs> <laughs> Grain na namin idol Para mas lalo pumantay Yan malinis na idol Malapit na matapos na naman tong isang kwarto Amin ay, ay lilipat na kami doon Mga kaidol